Mahigit isang daang individual nalason sa libreng food packs sa Agusan del Sur. Narito ang NEWSCOOP ni Laika Cuevas.
Hindi bababa sa isandaang katao ang kasalukuyang nasa ospital ngayon matapos makaramdam ng pagkahilo, pananakit ng tiyan, pagsusuka at pagdudumi dahil sa kinaing food pack na ipinamahagi umano ng Philippine Red Cross sa Esperanza, Agusan del Sur. Batay sa ulat ng Esperanza Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, isinugod sa pagamutan ang mga biktima ng makaramdam ng pagkahilo at pagsusuka mula sa kinain umanong food packs na naglalaman ng kanin, itlog at atay ng manok. Ayon kay Esperanza M D R R M O Officer Daniel Ahok, araw-araw namang ginagawa ng P R C na mamigay ng nasa one thousand food packs o pack lunch sa mga residente ng bayan. Kasalukuyan namang nagpadala na ng Provincial Health Officer ang Agusan del Sur sa Barangay Tandang Sora upang malaman ang sanhi ng pagkalason ng mga residente. Samantala, sinuspindi na ng P R C ang hot meal program para sa mga evacuees hanggang sa makumpleto ang investigasyon. Para sa NEWSCOOP, ako po si Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.